Kumusta mga ka-ox? Nandito pala tayo ngayon sa Nambalan River. So nag-explore <clears throat> tayo dito ngayon kasi walang trabaho kaya pinuntahan natin tong Nambalan River. So napakaganda pala ng Nambalan River mga ka-ox. Marami rin taong nagsisipuntahan dito. Araw-araw daw dito maraming tao sa Nambalan River. Sobra, nakaka-enjoy talaga dito. Ayan. Maraming kubo-kubo yung mga bahay, yung ilog dito. Ginawang cottage dito sa gilid ng ilog. Meron sa gitna. Depende sa gusto mo kung saan ka gustong pumunta. Saan mo gustong kubo yung upahan nyo, yun. Ayan. May mga dala-dalang tubig, inumin, pagkain. Maraming pumupunta dito mga ka-ox. Uh, mga uh, dumadayo dito galing sa iba't ibang lugar dito sa Tarlac. Ano na to eh, bundok na to, dulong-dulo na to ng Mayantoc, Tarlac, pero dinadayo to mga ka-ox ng mga turista dito. Eh, katulad namin, eh, Pampanga pa kami. Dinayo namin to. Nakita lang namin kung gaano kaganda dito sa Nambalan River. So ito pala mga ka-ox talaga, napakaganda ng Nambalan River. Ayan si sir, nagtutungkod na lang kasi mga ka-ox, madulas yung mga bato dito, daanan. Kaya mahirap, mahirap dumaan dyan. Oh. Kaya si sir nag-aano na lang ng kahoy, tutungkod, ay ano, kawayan. Sir, dahan-dahan lang kasi delikado. Dito mga ox, nakakasawang balik-balikan tong Nambalan River. Nambalin ba o Nambalan? Na, Nambalan na. Oh, Nambalan River to eh. Hindi ko alam kung anong tamang pronunciation nito. Ang likot ng camera ko mga ka-ox. Dito sa mabato kasi dito sa dinadaanan namin, mga pwestuhan namin. Kaya malikot yung camera.